At ito, masasaya pa ang ating umaga dahil kasama natin ang multi-awarded at ang sexing-sexing si Miss Eugene Domingo.
Woohoo! Good morning, Miss
Ay, naku naman!
Ay!
Good
Uy, yung crush mo may
Uge!
morning!
bibigay sa'yo.
Flowers for you.
<laughs>
Naku, thank you naman si Ivan Mayrina at hindi si Ramon Bautista ang nagbigay sa akin ng bulaklak. Magandang umaga po. Magandang unang hirit.
Oo.
Uy, ito na ba yung huling Lunes ng, ng twenty thirteen?
It is.
Wow!
twenty fourteen na tayo sa Wednesday. Ito, ito
Wow!
Wednesday pala.
na nga, Mars, matatapos na. Sa tingin mo, ano yung highlights ng career mo this year?
Oh, maraming marami pong highlights. Unang-una, nagpapasalamat ako sa trabahong binigay sa akin ng Kapuso. Best Game Show!
Oo.
Nonetheless, Celebrity Bluff.
Yes.
At yun lang ang masasabi ko sa mga binasa nyo kanina. Is it a fact or a bluff?
Correct. Or a bluff. <laughs> Correct.
That I don't know.
Oh my goodness!
Fact na fact or bluff na bluff.
<laughs> Aabangan pa natin kung bluff or
Yes. And also, uh, another very, very special reason to be thankful is, of course, finally nagkaroon ako ng pelikula sa M M F F na ang saya-saya ngayong Pasko.
Aha.
Siyempre, Kimmy Dora. Ang saya. Uy,
Ihi!
Yes, congratulations.
hulaan niyo kung ano pinopromote ko.
Ano nga ba?
Ano?
Kayo naman, oh.
Anong, ano, ano nga ba?
Ano ba pinopromote ko? <laughs>
<laughs>
So, yun ang aking twenty thirteen.
Basang-basa.
Very, very thankful.
Mga highlights.
Very, very thankful lang talaga.
Daming blessings.
Yes, yes, yes.
Talented ka kasi, Mars. <laughs> Kaya, kaya ganun, ganun talaga yun.
Uy, thank you. Thank you naman. Mabuti na lang.
<laughs>
Uy,
Bukod ba sa pagiging ano, komedyante, meron pa bang ano, sa comedy, meron ka pa bang ibang ah, brand of acting na gusto mo?
um, alam mo na-introduce sa akin dito sa Kimmy Dora, yung ang sarap palang gumawa ng fight scene. Sa pelikula lang ha, hindi sa totoong
Action!
Ah, oo, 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 oo.
buhay. Ang sarap palang mag-action. Unang-una, nakakatulong siya, nakakapayat.
Yes.
Wow.
Yung
Parang
Nakatulong sa akin yun sa
training, correct.
exercise.
pagpapapayat, yung exercise, at saka yung um, learning. Uh, maganda ka rin kasi yung meron kang fighting skill na alam.
Yes. Totoo yan.
Yes.
Eh, mga babae pa man din, di ba?
Di ba?
Maganda yung may alam din.
Uh-huh. Oo, yes.
Pangdepensa, ganon.
Correct.
At saka nagpapasalamat nga pala ako na mas maganda yung feeling ko ngayon sa health ko tsaka sa fitness ko kasi mas nararamdaman kong ang sarap kumilos.
Mas
Oo.
Ang sarap gumising sa
magaan.
Magaan. Totoo yan.
umaga, ganyan. At saka thank you kasi ang kasabay kong guest ngayon ay Miss International.
Di ba?
Ang lakas maka-level.
Yeah!
Thank you.
Toro! Damay-damay lahat dyan.
Yes, ha?
Eh, bukod sa'yo, magandang career, kapansin-pansin, of course, very blooming at very sexy.
<laughs> Salamat. Uy, grabe naman dito!
Aha!
Ay, nako naman! Eh, binasa ko lang naman, Mars.
Thank you!
Pero agree naman kami. Agree naman kami.
Salamat, Cecilia.
Sa writer. Salamat sa writer. Hindi. Eto na, may pinaghahandaan ka ba? Kaya todo diet ka?
Ah, bukod sa hindi na rin tayo bumabata, so kailangan nilalabanan mo yan.
Mm. Mm. Correct.
Idol ko kasi si Miss Olen eh.
Ayan, di
Ay,
Diba?
ba?
Idol ko talaga siya. At hindi siya,
lumalalim.
Vampira yun eh.
wala siyang pakialam sa atin, oo.
Oh, wala, wala, wala.
Um, ang pinaghahandaan ko, <laughs>
Ano?
<laughs> Ano yun?
di ba sabi mo, uy, ano yung suot mo?
Kinilig ka? Sabi ko, oy, nakaano siya, rose quartz for love ito.
Ay, pala.
True yan, Mars.
Yes.
Susubukan ko lang. Tingnan natin for the uh, year twenty fourteen.
Yun ba? Oo, parang nabanggit mo nga isa sa isa sa mga interviews mo na parang yung year twenty fourteen ba, eh, oras na, it's time to
Oo.
Make or break?
look for love, ganon?
Eh, hindi naman. Parang ano lang, uh, bibigyan ko lang siya talaga ng time kasi sabi nila, kasi Uge, hindi mo binibigyan ng time.
Mm. Ng
Totoo din
Ah,
oras.
naman.
kinakareer din yan. O di kakaririn ko, di ba?
Totoo naman. Tama. Parang maybe the same way na kinakareer mo yung career mo.
Career ko.
Trabaho.
Tama.
<laughs>
And it's also a career, right, Susie?
Correct. It is. It is.
Yeah.
You work at it.
Maintaining a relationship.
Correct. Eh ito, ano bang hanap mo sa isang lalaki?
Yeah. Ah, sa panahon ngayon siguro, hindi na ako masyadong mapili. Basta nakakapagsalita.
Basta normal, ganon.
Nakakakita. Okay na. Pwede na rin siguro.
Pwede na, no?
Di ba? Medyo naubos na rin oras ko eh.
<laughs> At dahil sinabi mo yan, marami sila ngayon na nandito.
Ayan na, inaabangan ka na nilang
Asan ba?
Manakapagsasalita at
lahat.
Wala.
makakita.
Nakapila na sila.
Ah, uh, may natitira pa rin naman akong ano, delikadesa.
<laughs>
At saka konting taste.
<laughs>
Ah, hindi tayo talo, ah.
Okay, bukod muna sa love life. Wala pa naman twenty fourteen eh.
Oh, hindi kita.
So, bukod sa love life,
Oo, tama.
Yon.
syempre, tuloy pa rin ang pagpapalabas sa M M F F ng Kimmy Dora.
Yes, yes, thank you.
Congratulations!
Thank you so much. You know, I watch every day. I make it a point.
Sa unang hirit.
Yes.
Yes, and then I, I watch with the audience and I thank them after. Really, thank you. I sincerely thank you, lalo na po sa press natin uh, na nagsulat ng mga good reviews.
Oo.
Thank you, thank you so much. Masaya po sa sinihan. Don't forget, Kimmy Dora, ang Kieming prequel. I hope you are cool enough to watch our movie.
Nang!
Yeah! <laughs> Yes, we're cool.
Now that's the challenge! <laughs> Naku, Uge, maraming maraming
Thank you.
Thank you very much.
salamat. Stay beautiful.
Yes, and congratulations, Unang Hirit, and Happy New Year, Pilipinas!
Happy New Year!
Happy New Year. Thank you, Miss Eugene
Yay!
Ang Kiamin prequel.
Domingo.
<laughs> I love it.
<laughs>
Favorite namin yung tagline. Magbabalik ang Unang Hirit!
Unang Hirit.